Magandang umaga, magandang gabi sa ating minamahal, Pilipinas. Mga kababayan, na proud na proud itong uh, D I L G, P N P na inaanunsyo na malapit na raw itong si Quiboloy, the fugitive na mahuli. Lumiliit na ang mundo nito dahil nga po dito sa pagbibigay reward o pagpatong ng reward sa ulo nito may sampung milyon. At ang uh, kanyang uh, co-accused ay may tag-iisang milyon. Pero ang magandang balita, as per uh, D I L G, P N P, ay ito mga kababayang mismo ang mga miyembro ng K O J C ni Quiboloy ay medyo nasisilaw na ngayon sa patong, sampung milyong patong sa ulo. Kung sinong makakita at magbibigay ng uh, tip o impormasyon dito sa fugitive na si Quiboloy ay talaga namang pinapatos na ito ng mga miyembro mismo. At ito ay hindi na talaga magtatagal kung ganito na ang uh, sitwasyon. Ay as per uh, D I L G, P N P, ay di na magtatagal ito at makukorner, susuko na at mahuhuli itong si Quiboloy. Ang balita ating tunghayan at panoorin mga kababayan.
Kinumpirma naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na may maganda na silang impormasyon, partikular ang Philippine National Police, ukol sa posibleng kinaroroonan ni Kingdom of Jesus Christ o K O J C leader Apollo Quiboloy at apat na kapwa akusado sa kasong child and sexual abuse and trafficking. Ayon sa kalihim, marami na ang nagpapadala ng mga impormasyon sa P N P matapos na ilabas ang reward money para sa pinaghahanap ng mga akusado. Sampung milyong piso ang alok na reward sa makakapagbigay ng impormasyon para maaresto si Quiboloy, habang tig isang milyong piso naman sa mga co-accused nito. Mayroon din umanong mga tipsters ang uh, nagpakilala na miyembro mismo ng samahan na pinamumunuan ng pinaghahanap na religious leader.
Well, maraming info. Maraming info kung saan-saan. But again, uh, mukhang we are on the right track here. Okay? We are, we are on the right track. Hindi ko na muna sasabihin kung saan. <laughs> Okay? Basta we are the right track.
Maraming salamat, sir.
Ah, pagka mga ganito na ang mga pagkakataon, mga kapatid, ay talaga na mga mabilis na ang pag, uh, suko ni Quiboloy dito at paghuli.
Yes, yes. Mga ganon. Mga ganong bagay. Yung mga sightings, kung saan na siya ngayon, mga kasama niya.
Dahil nga po, ni mismo, ika nga, mga ulat ay uh, pati mga miyembro na ng uh, K O J C sa Kingdom ni Quiboloy ay mismong ipinagkanulo na siya dito. Ano pang, uh, ano pang uh, Uh, sa isip-isip siguro nila, eh, sampung milyon na ito, ha? sampung milyon patong ng ulo, ituro mo lang isang tao, agad-agad ka na. May sampung milyon, kaysa naman maging miyembro ka na at ikaw ang mapagpirahan pa diyan. At ang uh, sa ating matatandaan, last week ay nagbigay nga o may isang individual o ilang uh, individuals na nagbibigay. Pribado po ito ha, mga individuals na nagbibigay ng uh, donasyon para dito sa reward sa ulo ni uh, Quiboloy upang ito'y mahuli. At uh, tigi isang milyon naman sa lima. Uh, ngunit ang isa'y nahuli na, so may apat na natitira at nalalabi pa. So, kailangang mahanap pa yan. Kailangang minamadali na rin ito, uh, si Quiboloy na mahuli dahil nga po mga kababayan, kahit papano kung mahuli ito ay aba, magandang accomplishment ito ng Administrasyong Marcos dahil uh, mga fugitive sa kasalukuyan ay talagang hindi pa nahuhuli. Umpisa kay Bantag, kay Teves, though uh, schedule na yan kay Teves, papabalik ng uh, Pilipinas. Pero itong uh, pinakamalaking isdang tumakas sa batas, itong si Quiboloy ay talaga namang malupit at madulas pa sa palos. Itong mamang ito, ang may-ari ng mundo, nag-claim. Isang taong may-ari ng mundo, nag-claim, tumakas ngayon at hindi nga magpapakita. At sa tingin po natin, mukhang hindi magpapahuli ng buhay ito dahil nakakahiya para sa kanya. Binansagan ka, kiniklaim mong may-ari ka ng sanglibutan, pero nakadamit ka ng orange. Pagdating ng panahon, mugshot, aba, kulong ang abutin. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang ating mga O F Ws around the globe.